Guys, dito tayo ngayon sa kahabaan ng China Roses at Jupiter Street. So far, wala na masyadong ulan. Pero kanina medyo malakas. Wala na rin baha dito. Pero kanina guys, sobrang lakas ng ulan. Mabaha masyado rito. Pero ngayon, so far, wala nang gaano. Saka nag-declare na ng walang pasok yung government. Ngayon, pupuntang PRC. Sa PRC tayo ngayon. Ito yung Jupiter Street. Yung JP Rizal. Medyo maluwag na ngayon guys. Papunta tayo ng PRC. So far, wala na masyadong ulan. Punta tayo ng PRC guys. Wala na, wala nang ulan. Wala nang baha. Medyo maluwag na rin yung ano, panahon ngayon. At saka yung mga sasakyan. Mga ilang-ilan lang bumabiyahe ngayon. Yan guys, oh. Pero madilim pa rin yung ano, yung kalangitan.
Yan. Libertad sa Kenya, Libertad.
Wala rin baha dito kasi naayos yung ano, yung daluyan ng tubig. May mga biyahe pa rin guys. Pero wala masyadong pasahero kasi sinuspindi na yung ano. Wala na yung government. Anong oras na ngayon? Mga 2 o'clock na. Makikita mo yung ano, ginagawa nilang lagusan ng tubig. Naayos yung kalsada. Dito na tayo sa PRC. PRC Makati. Saka tuloy-tuloy yung ulan, ambon lang. Yan tingnan guys. Iba lang, nakaparada rin mga sasakyan. Iba, hindi na bumabiyahe kasi walang pasahero. Tulad nito, walang sakay. Oh, walang laman. Oh.
Walang laman. Maambon pa rin guys. Okay, ambon na lang. Pero hindi natin masabi, baka mamaya magbagsak pa yung, ayan oh, tingnan. Bumagsak pa yung ulan. Ayan, basang-basa guys. Ito yung ulo ng kabayo. Ito yung circuit. Ang dami nakatambay ng mga ano rito. Mga tricycle. Ayun, nakapila sila. Dalawang ano to, terminal. Dati doon sila sa labas. Ang ginawa na. Yung PRC. Hindi na masyado, wala na masyadong hangin. Ito, medyo madilim. Yung pabalik na tayo. Walang masyadong mga tao. Pero malakas pa rin yung ulan. Kalat yung mga dito guys kanina sa lakas ng hangin. Dito rin na sa atin. Okay guys, thank you so much guys. Thank you for watching.